For today's video is mag-unboxing ko sa akong first ever nga luxury bag. Char. First time na ako nga makadawat og regalo pa jud, di pa jud niya ako nagpalit. So, pero guys, ah, muna siya nga brand Coach. O, diba? May one pa ha? Ladyo pa katapusan. So, mo ni guys, ang kani siya gipalit sa sa mall. Dito sa Sogo, sa Causeway Bay. So, ang kuan niya siya nag-sale. Pila ang kuan ni? fifty percent? fifty percent discount. So, agi siyang, agi siyang price guys kay four thousand four thousand nine hundred fifty H K D sa naon. Regular price na siya. So, nag fifty percent man sila. So, ang worth na lamang niya is two thousand four hundred seventy-five H K D. So, nalipay ko eh. Happy ko ka dyan, char. <laughs> O, diba? Nag-wish ra jud ko nga makabag ko ganyan as in. Promise. Kay, mga imit-imit ra man lagi siya. Gusto jud ko naglabay-labay ko sa kana bitaw maglabay-labay ko sa mga tindahan like Louis Vuitton, mahikag jud ko sa bag, as in mahikag ko. Time will come makapalit lagi ko ingana. Di sa not now but maybe someday. Diya, ni-share ko ni tambok about ani. <laughs> Ganahan ko og bag nga kanang branded ba, like kanang ma, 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 makatabang sa <laughs> atong problema someday. <laughs> Diya kay di man kuno ni makatabang kay di man ni pwede gibaligya. <laughs> Di man kuno ning gisi-gisihon og ako na ibaligya. So mao ni siya guys, di ba nice siya. O di ba? Ayan na, open. Unsa man ni pag-open? O, di ba? Ingana ra ka simple. Ingana ra pud daghang kaganahan. So, kuan ni siya like pwede siya nimong i-lock na siya lock diha. So, na siya suot na papel. Ano na siya Char. Yay! Remembrance sa Coach. Nindot siya sa suod kay kuan kanang unsa na nga?
Leather.
Leather jud siya as in. Andiya. Unboxing good. So, pangtangtangon na niya to guys. Ah, di ba? Sinaw pa ni sa magtang.
Ingani day ni no. Ingani jud ay.
Ngurog man ka.
Adyo putos. <laughs> Kulbaan ko kay basig magisi. Ko pag gigamit gigisi na. So pwede na siya na ho ibalik ko no. Maybe basin ugma. Kani man no.
Isa.
Ako karing isa. Ang kuan man day ni siya. Okay.
Nagsusi dito?
Hmm.
Hmm, pangita ra ba na nimo? <laughs>
Yeah. Nasa siya guys. So, so pwede ni siya butangan og hungan.
Na to kay nga nimo.
Pabutangan ni balik ni na sa tindahan kay pabutangan og ngan.
Busy mo gud sila ganiha.
Kay wa ko na ikuan ganihan. So man na siya ang price jud niya tinuray. Sana all four thousand pila naman na sa piso four thousand four twenty plus. Oh my God. Di sa ingon nga nag-vlog ko kay naghinambog ko, nag-vlog ko kay medyo naman ako remembrance nga nakabag ko kay ngani. Diba? Hinatag lamang. Sige, okay ra. Hinatag. Regalo ko na ni tambok na birthday gift. Ang regular price niya sa piso pila? Huh?
Piso?
Hmm.
thirty-six.
thirty-six thousand? My God. <sighs> thirty-six guys. Ang iyang regular price. Andiya, nag-less naman siya. Sana all, sana all. Ma-pressure jud ko ani nag-birthday tambok kay ang mahalas sa regalo na. <laughs> Makaregalo mo kay tani kay iPhone. <laughs>
Ipon.
Lain na lagi na siya mga regalo kay kanang mahalon. Ganahan sige ko pangita og kana bitang bag nga. Ingani nga kadako nga bag nga kana bang original kay kana bitaw sigbag og mga kana bitang kuan kay ma kuan man lagi ma ano sa nga ma-fade man siya. Diyan naikag jud ko as in naikag jud ko og branded nga bag. How I wish ra jud. How I wish nga makabag ko kay nga na siya. Sige ra kog tan-aw sa mga tindahan og like di po ko masuod man og mga kanang <laughs> di ko masuod og outlet sa mga Coach, mga like L V kay wa man lagi ko ikapalit. Siya. Masuod ako kanang mga brand pero dili branded pero dili siya ingog as in kuan bitaw kanang ilado. Ja. Sakitan naman ko maka, nakakita ko last time eight hundred plus. Sus, sayang man oy. Mapalit kag bagay nga na budget ka ilado sa karon. Ay, di ba na lang kay bag. Nice siya guys. As in, di ba? Di basta-basta. Di basta-basta bag.
So, mo ni si Ja. And thank you, Bok. Thank you sa birthday gift. Na-pressure na ko gun sa <laughs> Na-pressure na ko gun sa yung ikabawas. <laughs> Di ba, og tagaan ka og kuan, syempre mo mo bawas pud ka og hatag. So mo din ni si Ja og bag. <laughs> Bawas pud ka hatag kay syempre kuan go siya. <laughs> Nag pagkakita pa lang man nas bag, nagunahan na ko sa kaya. <laughs> So, mao to guys. Thank you for watching. Bye-bye.
Wish granted.
Wish granted. Maghimo naman ko og kuan. Maghimo na ko og unsa na?
Wish list. <laughs> Wish. Wish.
Wish wish list. Dihaw ra nang ipakita ni siya pareha ba sa salida nga. Unsa to?
Naman na pa nimo tangtang oh.
Ano pa day wa matangtang? Asa ka nga salida? Katong kang kiyabad bitaw? Ingat ko. Inga na ra day buhaton. So anja mag tabong birthday pa nako karong buwan na. Magsugod na ko kuan. Magsugod na ko. Nya mura po ta nagmamatay dali. <laughs> Kay ang si Kate ato naglista man to si Jack kay kamatajon man si Jack. Hindi na lamang ko eh, bahalag ako ingani. <laughs> So mao to. Wish granted. Thank you very much. I'm very, I'm very kuan. I'm very blessed having you in my life, Joe. Sana all. <laughs> Sana all. Hmm, diba? So, that's it guys. Nice siya. Bugat-bugat gamay. Bawa ko magbaga ni kung agahong pitaka so kuan ra. Resibo. But nice jud si Jazz. Thank you for watching. Bye.